Day, may papakita ako sa yung ano, pinakabit namin.
Ah, Ano? Ano yan?
Ito, Oh, ito, ito.
Ano yan?
<laughs> Ganda na ito. Tignan mo ah.
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Uy!
<laughs> Smart lock! Boy. Eh, boy, di mo mabubuksan yan. At video mo ako, papakita ko sa'yo paano mabuksan yan.
Paano ba?
Ang nakakapagpabukas lang kasi dyan yung master niya. Tignan mo ah.
Wow!
<laughs> Di ba kinamay ko? Ay, isa pa, isa pa. Diyan ka lang. Diyan ka lang, boy. Yan, nakasara. Tama, tumutunog yan. Lock. Ah, narinig mo. Tapos pwede pa yan, guys. Ano, gaganyan lang natin. Tapos tatapat lang ako.
Wow! Wow!
Unlock.
Ang galing!
<laughs> Tapos ito pa maganda dyan.
Ah.
Makikita mo kung sino ang nasa labas. Tignan mo ah. Ayan ah. Ayun ah. Oh. <laughs> Makikita mo kung sino yung nandiyan dyan. Tapos alam mo yung sa mga hotel-hotel.
Ah.
Ayan, di ba binigyan kita ng card. Tatapat mo lang doon yan. Makakapasok ka na. Ah, dito sa tapatan. Ayan. Oh! <laughs> Ano? Ay, isa pang angas na ito. Smart lock na to. Ito yung brand niya, guys. Ayun, no. Lock. Yan. Ah, di ba? So, kung gusto niyo maging safe ang bahay niyo, ang kwarto niyo, eto na. Nag-offer pa sila ng mga ano, installation services, guys. Kaya, pag binili niyo to, sila na din mag-i-install niyan. Oh, huwag mo pag hindi laruan yan nga. Kami naglaruan. Ito pa isang malupit dito, guys. So, itatry natin. Tignan niyo. Dito nakakonect yan sa cellphone. Kahit wala kayo sa bahay, guys. Pagka, well, basta nakakonect yan sa internet, guys, okay na yan. Hintayin natin. Kasi ino-operate pa ni Duday. Titignan niya eh. Okay. Dahil buksan mo na! Ayun oh. Ayun nyo? Tumatawag. Oh, slide mo. Patingin natin. Pwede nyo sila makausap, guys. Click to talk.
Sino yan?
Oh. <laughs> Tapos, pwede nyo i-unlock yan, no? Unlock. Ma-unlock na yung door. Yun, no? O, tignan, na-unlock dito, ah. Layo namin. Ah. <laughs> Angas, no? Kahit wala kami. Kahit wala kami. Kahit wala kami, ma-unlock na kayo dyan. Di ba? Layo nyo.
Naririnig pa ako doon.
Oo, nakakapag-call pa rin kayo, no? Ah. Kapag kinancel mo, doon pala makakancel.
Anong ginagawa mo dyan?
Oh, di ba? Oh, kaya guys, kung gusto niyo maging safe ang bahay niyo, ang kwarto niyo, alam niyo na. Kailangan niyo to, guys, lalo kung marami kayong mga tinatago, mga salapi. Okay? Thanks!